Saya-saya naman ng mga kabishi. Oh, ang bonding namin dito sa outing namin mga kabishi. Ayan, ang dami pang malalaruan namin dito. Ayan, sa madaling maaraw pa naman tayo nakaalis dito sa bahay, papuntang outing namin. Ayan, pagka mamaya-maya, twelve minutes na lang maiwan para makadating sa destinasyon. Medyo ma maliwanag na. Ayan, sa wakas, nakarating na nga kami. Naglilinis pa nga pala yung may-ari ng swimming pool, oh. Ayan, naka-open na nga yung mga gate. Ayan, papasok na kami para makapag-parking. Sabi ka talaga mga kabeshi, oh. Napaka-exciting! Lalabas na tayo mga kabeshi at tignan natin kung anong meron dito sa Laguna Swimming Pool Resort. Aakyat na tayo dito sa stairs. Ayan, ang ganda naman pala ng swimming pool nila dito. Ayan, tignan natin kung ano ipa. Ayan, meron pa tayong kwarto dito. Punta natin mga kabeshi. Yup! Uy, napaka-soft naman talaga nitong mga bed nila, oh. Meron talagang napaka-bouncy-bouncy na foam. Ay, nakaidip na talaga ako dito. Ayan, tatalon-talon tayo dito. Tingnan nyo mga kabeshi, may small, may medium, at mayroong large. Wow! Dito naman tayo sa mga billiard. Ayan, ang galing naman ni Mamsi na mag-billiard. Wow! Ito naman yung mga kabesti ko. Si Lucas at si Lucio. Laro kami ng billiard. Yeah! Di naman ako marunong mag-billiard. Basta makalaro naman ako dito mga kabeshi. Dito naman tayo sa swimming pool. Di na talaga ako makapaghintay. Lalaka! Dito na tayo. Maligo na tayo mga kabeshi. Tala! Yan, malapit ako marunong maglangoy, oh. Yeah!
Practice.
Yeah! Practice pa na ako maligo. Yay!
Langoy di ligo.
Da! Lapit na ako makamarunong. Yay!
Kaya
Whoosh! Darwin! Ayan, nanalo na nga ako. Victory! Ayan, langoy-langoy naman tayo dito sa my life jacket ko mga kabishi. Ayan, ang galing-galing naman talaga. Ew! Parang nagugutom naman ako. Kain muna tayo ng hotdog dito mga kabeshi. Tingnan natin yung mga mamsi dito. Nagluluto, tulong-tulong. Ayan nun, sarap naman ng niluluto ni Papsi, oh. Sarap ng inihaw niya. Bigyan mo ako mamaya, Papsi. Sarap-sarap talaga yan, oh. Ayos talaga pagluto niya. Toasted. Sobrang juicy. Parang nasa inasal na. Sarap-sarap naman yan, no. Salamat, Kuya Jerry, sa pagluluto.
Ay, sarap ng luto mo, Kuya Jerry. Tingnan natin yung mga kamamsing nagluluto, nagtutulong-tulong din. Ayan, daming iskado sila dito, oh. Wow, may nagcha-chop-chop naman din dito ng black pepper at red pepper. At saka, andyan naman, ang sarap-sarap ng kanilang niluluto, oh, ni Kuya Jerry. Ayan, tulong-tulong din yung mga kamamsi dito, si Ate Connie, Ate Baba, si Ate Dama, si Mama din, nagluluto din, nagtutulong-tulong sa pagluto. Dami nilang maluluto dito, oh. Siguro ma-overnight tayo dito. Ayan, yung taga-Korea na si Kuya Jomo, ang sarap niya mag-ano, ang galing niyang magluto ng ano, gravy sa aming fried chicken. Mayroon talagang nilagang baka, ang sarap-sarap, nakakagutom. Medyo okay muna tayo dito mga kabeshi, la la la! Ayan, ito na, naluto na yung pansit at papa. Wow, nakakagutom talaga. Ayan, punta muna tayo saglit, mamaya sa swimming pool. Ayan, may Maria Clara. Ayan, may yema cake pa talaga, oh. Oh, may watermelon. Ang sarap-sarap naman. Ang juicy. Ayan, may nilagang baka na. Naluto na nga. Ayan. Oras na para sa aming pangtanghalian. Mm, sarap ng yema cake. Wichiw! Oh. Sarap talaga. Pero tayo mga kabeshi. Pagkatapos yan, maglaro-langoy na naman ako para akong mga baki dito. Oh, racing tayo, Lucio. Shh, shh, shh. Ayan, nauna na nga ako sa iyo, Lucio. Ayan, dito na naman si Mama. Oh, saya-saya niya dito. Oh. Upo-upo siya dito. <coughs> Ayan, tatalon na naman daw si Mama, oh. Wow, ang galing niya mag-reverse. Ayan, naluto na nga yung bilo-bilo. Sarap-sarap naman, oh. May watermelon pa talaga, oh. Lumiliit ang chat ko sa gutom.
Merienda yan.
Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, may hotdog pa talaga, oh. Pagkatapos yan, uwian na para makapagpahinga na din kami. Salamat talaga, Kuya Jerry, sa masarap na pagluluto, sa mga mamsi at papsi na sa pagtutulong sa pagluto, at saka sa sponsor.